Kagabi, January 31, ay ginanap ang gender reveal ng first baby ni Maja Salvador at Rambo Nunez na dinaluhan ng maraming celebrities. Isang baby girl ang unang magiging anak ni Maja at Rambo. Sa ilang mga panayam, hindi nabigo si Maja na banggitin kung paano niya talaga sinadya na magkaroon ng isang dragon baby o isang taong ipinanganak sa taon ng dragon tulad niya. Sa pagbubukas ng kahon, isang kulay rosas na relo ang sumalubong sa mag-asawa at sa kanilang mga bisita. Sabay-sabay na binuhusan ng pink confetti ang buong lugar. Masaya ang mga celebrity friends ni Maja na nakadalo sa gender reveal dahil nagsilbi rin itong reunion ng ilang celebrities. Ilan pa sa mga celebrities na dumalo ay sina Darren Espanto, Loisa Andalio, Chie Filomeno, Sarah Lahbati, Kathryn Bernardo, Jericho Rosales, Sofia Andres, Daniel Miranda at Joshua Garcia kasama ang girlfriend nito na si Emily, ng kaibigang si Maja Salvador. Masaya nga ang mga fans ni Bea dahil tinuturing pa rin ni Maja Salvador na kaibigan si Bea Alonzo kahit lumipat na ito sa kabilang network.